Maayong hapon sa tanan. Kining gipakita nako diri pod, guys, nga mga mani gihapon ni siya, guys, pero katong isa nako ka parsela nga mani nga nagunod na pod ni siya, guys. Dungan ra ni siya dito sa pikas. Oh, daghan na kay siya mga kuan, guys, oh. Daghan na siya mga unod. Oh. Gwapo siya pagkatanoma, guys, kay gidaghan naman ni nako daan og liso gud, guys. Gidaghan na nako daan kay para nga daghan pod siya og gamot, daghan pod siya og unod. Dito ni siya paingon, guys. Oh. Kini pod nga mga mani, oh. Dungan ra ni siya. Gitanom nako tog una dito, mga adlaw lang ang pagitan, guys. Adlaw lang ang pagitan. Kinag-harvest dito, harvest pa ni diri, guys. Harveston pa ni diri. Unya, kani mga bag-o na pud din akong tanom nga mga mani. Oh. Oh, bag-o na sad ni siya nga mga tanom na kong mani, guys. Kana oh, bag-o na sad na. Mao na nga nagpasunod gid ko og tanom og mani, guys. Naay nagturok, naay nangunod, naay nag-harvest. Gipasunod nako kay para dili ko mawad-an og mga mani. Unya ang akong balanghoy pod gipasunod pod nako. Katong didto mo'y nag-una kani diri. Nya diha na pod niya karon naa na po ko'y gipantanom, guys, oh. Oh. Naa na po ko'y gipantanom nga mga gagmay. Kana. Daghan ni sila. O kana mao na po na siya o nga akong gi kuan, paingon po na sila dito mga tanom nako nga balanghoy. Og mao ni ang akong munggos na nagsige nagpamunga, guys. Kana nagsige nagpamunga ang akong munggos. Thank you for watching.